Hello mga ka-Frontyard, maayong adlaw kanatong tanan. Welcome sa Frontyard ni Joe. Kung bag-o ka pa lang diri sa ako ang channel, ay kalimot bigwasi dayon ang ato ang subscribe button. Apila pod ang notification bell para pirmi kang updated sa mga bag-o natong video. For today's video mga ka-Frontyard, nagtapok-tapok mi sa ako ang mga classmate human sa pag-alumni namo. Nagkasinabot mi nga magtapok-tapok mi diri sa ako ang Kubo Cottage. Kani sila mga ka-Frontyard, mao ni sila ang ako ang mga classmate sa high school. Maayo na lang pud ni mga ka-Frontyard nga nagkatapok-tapok mi usa sila mi pauli sa ilahang kanya-kanya nga mga lugar sa ilahang pamilya. Daghan kayong salamat sa inyong pag-anhi diri sa Frontyard ni Joe Kubo Cottage. Hinaot pa nga nag-enjoy mong tanan og niangay mo sa venue. Daghan kayong salamat pod sa atong chief cook nga si Ruel. Gamay ra ang ato ang nakuha nga video ni ining okasyon na tungod kay napuno ang ato ang memory card. Mao ni ang amo ang pagpanagtapok diri sa Frontyard ni Joe Kubo Cottage. Kami ang mga high school batch 1989.
Boring.
Chivas, Chivas. Whiskey ba?
Kita mga kawan.
Hello. Warlita lagi.
Kaya tiskusa.
Warlita prones ba? Gabok. Artist. Ala. Ako kalimot. Paro gini mo ni sirahan.
Mao ni ang lutuon karon, ginataang langka ni Agaw Ruel. Siyempre, wala gyud nako palabyan ni Higayuna, nagvideo gyud mi ni ining tawana. Kay kani siya sa high school pa, limpyo pa kaayo ang hitsura. Unya karon bangaso na.
Hey!
Video ni?
Istorya, istorya.
Video na. Sorry ba?
Video na. Pwede ba i-edit man lang ng audio?
Kanang buha pa na tanan. 69 daw.
Ah, alam mo maggabi na.
Sige, tawag.
Yeah! We love you!
Okay. Di. Sige, sige.
Count dong.
3, 2, 1.
Kami taga Siquijor, Barangan.
Barangan.
Mga bright, sa una
Barangan.
Kami ang Batch 89! Yeah! We love you!
Okay.
Nami dere sa FrontYard ni Joe. Kubo Cottage.
Hi.
Batch 89 mga ka-Frontyard.
Introduce mo ba?
<laughs> Uy, kaway kaway oy.
Kaway.
Hello man kayo.
Oh,
Ayaw ko na i-close up atong ilong nga murag palwa.
Naka nag-edit na si kuan ni.
Oh, ba't sila agaw?
Dili ka.
Di kuha, kuha, na kuha.
Kuha na.
Ya kay muhay man na.
Ana niya pabalik ka sad.
Mangay jud babalik.
Ako mag-post.
Pabalik mo kay.
Ah, babalik.
Oh, bitaw pabalik.
Sana nato music nga.
Eh, kuan gyud na to kay Edit ra man na.
Idol it. Eh, idol it.
Yung cancel na siya.
Eh, buno-buno.
Ano okay ba agaw?
Ah, okay, gyapon siya.
Na opera. Yeah, kare. Ano?
Patay wa ta makuha.
Welcome, come Frontier di.
Welcome sa welcome.
Welcome sa FrontYard ni Joe.
Dili kuha.
Hello.
Batch 89. Malipayong panagtapok.
Okay.
See you next.
See you next one.
See you next
Generation.
Next alumni.
Several days later.
Milabay ang pipila ka adlaw mag-open ang ako ang classmate og business kananan. Located kini sa Looc boundary sa Kinabag-an, nahimutang diri sa tunga nga kalsada diri sa ato ang isla Pangangan Island, Calape, Bohol. Diri sa ato ang isla Pangangan, daghang nanurok gagmay nga business sama niining Katoto's Special Lapaz Batchoy. Hello mga ka-Frontyard, nakita karon diri sa Looc. O karon atong gibisita kini ato ang amigo nga adunay mag-open siya og business mga ka-Frontyard. Mao ni ang area nga soon to open mga ka-Frontyard. Ato sang istorbohon ang tagiya mga ka-Frontyard kay busy pa kaayo. Karon mga ka-Frontyard, atong paminawon ang invitation sa tagiya. Paminawon nato ang atong ka-Frontyard nga si Ruel nga iyang iimbitahon ang tanang mga Panggangan, taga Pangganganon, mga Panggangan nga nakakita karon sa ako among video, amo iyahang i-invite. So atong paminawon mga ka-Frontyard ang ato ang tagiya sa soon to open nga Toto's Special Lapaz Batchoy.
Mga ka-frontier, ugma, Domingo, September 1, ang atong soft opening diri sa Toto's Special Lapaz Batchoy. Diri nyo matilawan sa Looc, Pangangan. Diri sa Tunga. Pwede nyo mo mag-dine in, pwede ma-take out, pwede po delivery. Basta, amo lang i-post ang number sa cellphone o sa atong Facebook para mapa-deliver ka mo. So, lami gyud kayo. Higop mo sang sabaw sa ano, Ilonggo Special Lapaz Batchoy.
Ugma po na ang ato ang opening nimo ani ka Frontyard.
Ugma pod.
Okay.
Ana na, naka-ready na tanan.
Oo.
Ang mga tao daghan na kayo nga gusto na nga matilawan, pero ugma pod, September 1.
Mga ka-Frontyard, ugma pohon na September 1 to 2024. Opening sa Toto's Special Lapaz Batchoy. Ari lang diri sa Kinabagan gaw, no?
Yes. Looc, Looc.
Looc, diri sa Tunga kalsada, mga ka-Frontyard.
Diri sa Tunga, no.
Ari diri sa Tunga kalsada, boundary sa Kinabagan.
Kinabagan og Looc.
Oh, kita-kita og mga ka-Frontyard. Basta mag-open, opening ugma pohon.
Lami kayo ang sabaw.
Atong tilawan ng batchoyan ni Toto sa Lapas.
Sigurado na mga famous Ilonggo nga mga panglasa.
Okay. Good luck, ka-Frontyard. Og diya ang ato ang mga silingan, mga ka-Frontyard, oh.
Hello!
Hello.
That's my customer.
Oh.
Paabot yung
Og si Agaw po diya, oh.
Hello.
Hello. Okay.
Nay nag-greet ato. Ikaw ra puyo-puyo to.
Gawin sa Agaw, si Agaw.
Hi, hello. Mayong hapon.
Kumusta sa imong mga hapon? Shout out sa mga shout out mga.
Shout out sa mga nananaway ug sa mga kaparentihan ug mga amigo. Mayong hapon.
Mga ka-frontyard, mao lang kato mga ka-frontyard. Kita-kita ta og mapuhon sa Toto's Special Lapaz Batchoy diri sa tunga ang kalsada, tunga kalsada diri sa Pangangan Island, Calape, Bohol, Looc. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Amping mo kanunay. God bless. Bye-bye.